Naman po akalain na dadating po talaga yung tulong. Kahit mga po kahapon pa pagdating po ng hero, parang paiyak ako, naisip ko na hindi ko naman po akalain na makatulong po kayo.
Grabe. Grabe. Tumutulo na talaga to dito. Dito naman yung kusina nila. Ayan. Oh, tumutulo din. Ganyan na yung sitwasyon nila. Sa Aklan ay bumisita tayo dito sa Oriental Mindoro para sa isang misyon, ang matulungan ang isang katutubo nating kababayan. Sa una nating mga vlog ay nakilala natin si Kuya Sani at ang kanyang pamilya.
Nahingal talaga tayo eh.
Isa si Kuya Sani o ang anak niya sa mga scholar ni Figaro and Friends.
Wala, matanda lang tubig, no?
Nang makita po ni Mami Baloy ang kalagayan ng bahay nila Kuya Sani ay nagpadala siya sa atin ng pagpaayos ng bahay nito.
Dito pala to sa ano nila, sa mismong.
So ayun, magandang hapon sa inyong lahat. Hinihintay po natin ang delivery ng mga materyales na binili natin, mga kapobre. Eh, pasensya na kayo sa buhok ko ha. Tumindi kasi yung buhok ko kasi <laughs> tumindi. Kasi nga eh ano, nakamotorsiklo kami ni Kuya Ricky dito. Yan, nandun kami galing sa bayan at bumili kami ng materyales para sa bahay ni Kuya Sani, yung katutubo na tinutulungan natin dito sa may area po ng Bulalacao, Oriental Mindoro. Lumagpas! <laughs> Dito lang siguro? Kaya? Dito lang siguro, tapos dito natin ilagay oh. Oo. Araw, araw. <laughs> Nawili kasi kami, nagmaritisan kasi kami. Ayan.
Kunin man nila, di ba, agad yan, Kuya Ricky na.
Baka bukas pa makuha. Yan yung mga pako.
Dito na lang, ah.
Ah, dito na lang.
Oo.
Dito, dito.
Daanan ng kalabaw ba yan dyan, ah?
Ah, yun pala. Dito na lang daw po. Ah, sa kubo na lang. Ah, sige. Kasi mga kapobs, sa malayo po yung pagdadala niyan doon pa sa bukid. So dito muna namin na pinasilong sa aming kamag-anak. Ayan. Ayun. Ganyan pala yan ay.
Pwede rin sa hardware, Kuya Ricky.
<laughs> Kahit saan yan ilagay eh.
Uy, magandang hero ah, may kulay. Meron pala ganyan?
Opo, 370 ang isang piraso.
Anong size?
Ah, 8.
8, 8, oo, 8 yan.
Size 8. Ano na yan, may pintura na daw. Eh, konti lang naman diferensya.
Manipes, tingnan bito. Ganyan na lang bilhin natin to ah. Pambahay kambing ah, mo sosyal.
Oo.
Hindi, pintura lang. Ganda na, oh, may pintura na.
Maganda daw kasi malapit sa baybay, mga ganyan daw. Magandang gawin.
Ah, kaya may pintura na. Ha?
Yung yero dito na lang.
Kayo eh, kung saan niyo ilagay eh. Kung masipag ka pa.
<laughs> Depende sa inyo, mas safe doon.
Wala kayo eh. Ipit na?
Ayun. Manood kayo ng vlog ko ha, na mapapanood kayo eh.
Ay, naka-vlog kayo dyan.
Archie Hilario. Apo. 350 yata kasi yung ano eh, yung walang kulay. Eh, yung may kulay, 370. Doon na tayo sa 370.
Okay na lang kung kambing.
Ayaw. Di makaya ng motor mga kapobre.
Yan, papunta kami kay Kuya Sani. Kasama ko si Kuya Bubot at si Michael yun, no?
Oh, Michael.
Si Michael. Sila yung gagawa ng kubo ni Kuya Sani. Mahirap yung daan sa amin eh. Doon din sa kabila, mahirap din. Masyadong malayo rin yun. Dito may alternative na daanan na pagka hindi umulan, makadaan dito ang motorsiklo. Ayun. So yun nga pala mga kapobs, nandito ako ngayon sa Bulalacao, Oriental Mindoro. Nagpadala sa atin si Ma'am Ibaloy ng pera para mapaayos yung kubo ni Kuya Sani. Yung katutubo po na napanood ninyo sa ating vlog. Ayan. Yung scholar po ng Figaro and Friends. Yan, malayo talaga mga kapubs. Oh. Pataas itong bahagi na ito. Kaya kung <laughs> yung sinakyan naming motor kay Michael, hindi kami kaya. So kailangan namin maglakad. Baka doon sa taas medyo pantay-pantay na. Kasakay ulit. Bo. Yung motor pala ay para lang sa isahan. Isahan lang. Dalawa kaya rin oh.
Kaya na ito lang ko lang si ko lang ko ang slider ko ng unahan kaya.
Kaya kahapon, yung mga materyales, linggo, ay pinamili na natin. Nakabili po kami, Ma'am Ibaloy, ng yero. 10, 12 yata no, piraso ang yero natin, no? 12 at 10 plywood. Tsaka mga pako. Kung may kulang pa mamaya, ay bibili ulit tayo sa bayan. Yun. Yun na yung motor. Si Michael.
Parang natunaw agad yung itlog na umagahan ko ah. Mga kapobs. Oh. Kaya yung motor basta isa lang. Dalawa, dalawa rin. Pero hanggang doon lang sa ibaba. Ito hirap na eh. Ito pwede na ulit sumakay. Paakyat talaga eh. Pag ganun. Yung bahay ni Kuya Sani, mga kapobre. Ayan, pakita natin. Tumutulo na daw ito eh. Ayan, ito lang ang bahay nila. Yan o, butas. Butas-butas pa. May tao dito, te? Grabe. Grabe. Tumutulo na talaga to dito. Dito naman yung kusina nila. Ayan. Oh, tumutulo din. Ganyan po ang bahay nila. Bumili tayong mga materyales. Hi, Kuya Freddy! Ito pala ang nadala pala, oh. Yero. Meron ng mga panghaligi. Ayun. Yung yero na lang. Ah, yung plywood.
Kita yung bata sa may kamera ya karang TV.
Oo, kita yan. Kumusta na kayo, te?
Ayos lang po.
Oho.
<laughs>
Yung isang anak mo nag-aral na doon, ah?
Nandun na po kanina pa po maaga pa.
Oo, kumusta ang mga grades doon?
Ayos naman po.
Oo. <laughs> Ah, baboy niyo yun, te?
Hindi po, doon po sa kulungan ng sa kanila pong nanay.
Ah. Ah, sa nanay niyo po. Bakit umalis si Kuya Sani? Nag-ano siya?
Ay, ang alam ko po maghahakot ng ano, yung mga natirang yero, opo.
Ibang materyales? Oo.
Tapos yung plywood.
Ay, ganun pala. Oo. Akala ko nahakot na nila kahapon yung iba.
Hindi po. Yun lang po yung iba.
Yan pala pala ang nahakot.
Tapos yung pako.
Ang layo noon.
<laughs>
May barita daw yung pang...
Opo, sila yung may barita.
May dala nila kahapon. Mm. So ano ang masabi mo kay Ma'am Ibaloy na talagang nagpadala sa atin para maayos tong bahay mo, bahay ninyo?
Ay, nagpapasalamat po ako kasi hindi ko naman po akalain na dadating po talaga yung tulong. Kahit mga po kahapon pa pagdating po ng yero, parang paiyak ako, naisip ko na hindi ko naman po akalain na makatulong po kayo. Na nakita ninyo yung ganong bahay namin, magbigay ng tulong. Paggawa ng bahay. Kasi yung sa akin sana, kahit buli lang yung bubong, ang mahalaga ay bagong gawa para oras ng tag-ulan. Hindi po mabasa kasi tumutulo na po talaga siya pag umulan.
Mhm. Mhm, mhm. So nagtiis lang talaga kayo dyan.
Opo. Opo.
Mhm. So parang hindi mo iakalain na yero tayong
Bangon. Opo, hindi ko pa alam. Tapos ganun pa po yung nabili niyo, yung hirap pa po na may ano.
na may kulay na.
Opo, may kulay na po.
Mhm. Ayun.
Kahit nga po yung mga bata natuwa. Sabi ko, pasalamat nga tayo dahil may tumulong.
Mm.
Hindi ko po talaga akalain na.
Na magkaganito.
Opo.
Oo.
Hindi ko po kasi alam na may maka, ano sa amin na tumulong magbigay ng pabahay.
Mhm, mhm. Ayan po. Welcome po talaga ate, no?
Opo.
Pagtulungan natin ito. At nag-message na rin yung scholar ni ano pangalan ng anak mo pa? Yung si Siner.
Siner po. Opo.
Oh, nag-message din siya na kung may kailangan pa ay magdadagdag daw siya para maayos tong bahay ninyo talaga. Yan. So, ay doon na natin ilalagay pala.
Opo, doon.
Doon na. Ayun. Si Kuya Sani pala nung isang gabi, sabi ko kay nanay na uuwi ako dito, ay pumunta siya. Mahiyain talaga pala ang asawa mo. Sabi niya, ano kayo mga itatanong sa akin ni Sir Archie? <laughs> Natatakot yata siya. <laughs>
Sabi ko naman po sa kanya, kaya naman po sabihin kung ano lang naman po yung masabi niya. Hindi ko po alam sa kanya bakit hindi kaya na mag, ano, harap.
Oo. Harap, no? Oo, oo. Ayun, eh, mahiyain talaga kasi eh.
Opo.
Naiintindihan naman natin yan. <clears throat> Karamihan sa katutubo mahiyain, di ba la?
Opo.
Mhm. Mabuti lang ikaw na sanay ka na sa baba kasi ikaw pupunta doon sa baba eh, no?
Nasanay na rin po. Opo.
Kumbaga ikaw nakikiusap doon sa mga nakikipag-usap sa mga teacher ni Siner.
Opo.
Ganyan. O, unawain na lang natin si Kuya. Pero tuwang-tuwa siguro yon. Ano sabi niya sa'yo pag kayo lang?
Tuwang-tuwa naman po kasi nga sabi ko sa kanya, eh, mabuti nga yan. Eh, kasi kahit lang yung kubo lang, hindi po siya maka, ano talaga, na gumawa.
Mhm.
Natiis lang po kahit lang natulog talaga, nagbangon talaga po pag oras umuulan. Bangon po talaga. Dahil tumutulog po talaga siya.
Mhm. Oo.
Lahat na po yan.
Na porsyon.
Opo.
Ah, natulo talaga pala. Ayun, sige. Sige, te, ha. Ah, Opo, alalayan natin ito.
Salamat.
Mabuti na lang si Sinner at nandoon na. Nag-school na. So okay man yung bata talaga, te.
Okay naman po.
Mhm.
Dahil sa tulong po nila, nakakaaral naman po ng araw-araw.
Mm.
Kung oras lang nga po, kung minsan kung may trabaho na dapat siya tumulong sa amin, absent. Pero hindi naman po sabi na walang ano budget.
Mm.
Meron naman po dahil nga po sa tulong ng Figaro and Friends po. Salamat po talaga sa kanila. Dahil sa kanilang tulong po, eh, nakapag-aral po yung anak ko.
Ayun. Mm. Sa ulado mo na yung sponsor, ano? Figaro and Friends. Ayan. Tapos ngayon, sa pabahay ninyo ay si Ma'am Ibaloy.
Salamat po kay Ma'am Ibaloy dahil po sa tulong niya.
Oo. Nakapamili tayo kahapon.
Karoon na po kami ng bahay.
Mhm. Makapamili tayo kahapon ng materyales sa tulong ni Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Ayan. Pero nag-message din yung Figaro and Friends kasi hindi ko nasabi na nandito ako. Kagabi lang ko nasabi. Ayan. Sige po. Dito tayo para kita natin sila. Ito si Kuya Bubot at saka si Kuya Michael. Ay, naga ano sila ng ubi.
Kamuti ah.
Nagakali.
Ma si Sandugo.
<laughs> Nagukay sila ng si Sandugo.
Sandugo Michael.
Michael, ayan. Oh. Baka may ginto dyan, ha? Pakita rin natin si Michael sa video. Yan, oh. <laughs> Ah, si Kuya Bubot, oh.
Mo yang kamu to. Panjang kamu isang ginto.
<laughs> Malayo ay, no?
Bato yan. Pagbalik din.
Ito na yung sukat, mga kapobs. Ayan na si Kuya Sani, oh. Na nag-iiwas sa atin si Kuya Sani kagabi pa, eh. Na-nervyos daw ito kay nanay, eh. Ay, hindi pala, si Freddy pala ito. Si Freddy pala. Sana si Kuya Sani. Oo. Kumusta si Kuya Sani? Magkapatid kayo ni Kuya Sani, Fred? Kumusta man siya?
Ayos naman eh.
Oo. Ay, ikaw, kumusta man?
Ayos lang.
Ayos lang. Ilan asawa mo?
Wala.
<laughs>
Sawa.
Ayan. Sige mga kapops, mag-update-update lang po ako sa inyo.
So ayun na mga kapobre, nag-message din sa atin ngayon si Kapob sa Figaro and Friends na magbibigay din sila ng tulong dito sa kay Kuya Sonny na pabahay. So kahapon nga pala ay nakapamili tayo ng mga materyales sa unang padala ni Ma'am Ibaloy na 17,000 pesos. Ano po, at ang nagastos natin ay nakapamili tayo ng mga 8,000 pesos na mga materyales. Ayan. At yung iba ay gagastusin natin sa labor at kung may mga dagdag pang mga materyales na bilhin sa mga susunod na araw. So napakahirap lang kasi dito yung transportation papunta akyat dito sa taas. Kailangan mano-mano ang pagbuhat. Ang yero na nandito na po yung yero. May mga haligi na rin sila dito at may mga kahoy na rin. Yung plywood ay baka bukas pa natin maiakyat dito. So unti-unti muna, itatayo muna yung haligi, tapos bubungan, and then to follow na lang yung ano, yung plywood. Pero ang plywood nandoon na sa baba mga kapobs. Doon natin na pinasilong sa kamag-anak namin dyan sa baba para paakyat dito. So ayan, sige-sige ngayon ang trabaho ng mga karpintero. Yan, matigas kasi yung lupa, bundok eh. At saka alaman natin na masyado mainit dito sa Mindoro ngayon por dahil yung bulalakaw ay ano ng ano tawag dito, nasa nakakaranas ng matinding tagtuyot o tag-init, El Nino. Sobrang mainit po. Ayan. So yung pagbungkal ng para sa haligi medyo matigas. May mga bato pa. May mga bato-bato pa mga kapobre. Sige, mag-update lang ako nito, no, sa mga sunod na mga araw sa ika day 2 bukas. Day 1 kahapon namili kami ng mga materyales, linggo. So salamat pala kay Sir Mark ano na dineliver talaga yung mga materyales. So thank you, thank you. Ayan.